Ikinagulat ng pamilya ni Enzo Pastor ang mga bagong pahayag ng naarestong gunman sa pagpatay sa international car racer. Binawi niya ang kanyang pag-amin sa krimen at sinabing tinakot lang umano siya para pumirma sa counter affidavit. Balitang hatid ni Lia Mañalac del Castillo.
Sa isinumiting counter-affidavit sa Department of Justice o DOJ ni PO2 Edgar Angel, binawi niya ang kanyang pahayag na inutusan siya ng di umano'y mastermind na si Sandy De Guzman para patayin si international car racing champion Enzo Pastor. Sabi ni Angel, script lang daw ng mga pulis ang lahat ng kwento ng nangyari bago napatay si Pastor at pilit lang daw siyang pinaamin ng mga ito. Sa extrajudicial confession na nauna niyang pinirmahan, idinetalye ni Angel ang umano'y planong pagpapapatay kay Pastor nina De Guzman at Dalia, asawa ni Pastor. Pero sabi niya, pinilit lang siya na pirmahan ang nasabing dokumento. Gusto raw ng mga pulis na baluktutin ang kwento, lalo't nabanggit ni Pangulong Noynoy Aquino sa nakaraang sona nito ang kaso ng pagpatay kay Pastor. Na-pressure raw ang Quezon City Police District na marasolba ang kaso sa takot na mawalan sila ng posisyon. Iginiit niya raw na wala siyang alam sa pagpatay kay Pastor, pero sinabihan daw siya ng mga opisyal ng Criminal Investigation and Detection Unit o CIDU ng QCPD na kung hindi siya aamin, babarilin na lang siya at papalabasin na nang-agaw siya ng baril. Kapansin-pansin din na may binurang bahagi si Angel sa kanyang counter-affidavit. Ikinagulat naman ng pamilya Pastor ang pagbawi ni Angel sa kanyang testimonya.
We do not know yet the details on how he arrived at his new statement. We will inform our client first, no? Papaalam muna namin sa kliyente namin yung development bago namin gawing public yung aming komento.
Nakipagkita ang mga magulang ni Pastor kay De Lima. Sabi ni De Lima, nasa bansa pa rin daw si Dalia. Mahihirapan din daw itong makalabas ng bansa sakaling balakin man itong dumaan sa backdoor.
You will have to elude and evade, let's say, the Coast Guard and other may mga maritime patrol or kailangan pa sigurong gumawa ng disguise para hindi siya talaga makita.
May impormasyon na raw ang pamilya na hindi kasama ni Dalia ang kanyang mga anak. Umaasa silang lulutang sa unang preliminary investigation sa DOJ si Dalia.
Supposedly, she'll be going back here sa fiscal.
Lia Mañalac del Castillo, GMA News.